Sila lamang ang nakapag-identify initially ng 17 congressmen. At doon sa kanilang mga testimony, lumalabas na rin ang pangalan ni Zaldy Co and Martin Romualdez. Ayaw ninyong bigyan sila ng protection under that law. Kaya siguro umayaw na sila sa ICI.
Kinumpronta ni Senador Rodante Marcoleta ang bagong liderato ng Department of Justice nang humarap sila sa Senate Committee on Finance para depensahan ang panukalang budget para sa susunod na taon. Muling kinastigo ni Marcoleta ang posisyon ni dating Justice Secretary at ngayoy Ombudsman Jesus Crispin Remulla na kailangan ng restitution o dapat isauli ng mga Discaya ang perang nakulimbat umano bilang contractor ng flood control projects bago sila ipasok sa Witness Protection Program o WPP.
Po naming tax clearance na totoo po. Bali, na-lift po yung blacklisting noon within 6 months po. Okay. Namin mula noong sumali kami sa bidding noong 2012. Base sa
Pagpapalitan ng statement mula sa witness.
Nanindigan si DOJ Officer in Charge Frederick Vida.
Sinabi ng isang witness, 'di ba? Kasama ako sa sindikatong ito. 'Di ba? At dahil sa kumita ako dito sa pagsali ko sa sindikatong ito, kumita ako ng 10 milyon. Kuwasa ho ba naman hindi pa kukuhanin ng DOJ bago siya matanggap sa Witness Protection Program? Mga praktikal na aspeto lang po.
Dagdag pa ni Undersecretary Jesse Andres, kasama yan sa civil and legal obligations ng
Ay maaari pong makasuhan at makulong kahit po hindi sa
doon po kami na-blacklist sa pamamagitan po ng negative.
nag-a-apply na state witness. Pero paulit-ulit na tanong ni
You are Department of Justice.
Yes po, Your Honor.
Marcoleta, paano naman matutukoy ang halagang dapat ibalik?
Lahat ng kumpanya nyo? Teritoryo ng bawat DPWH, kadalasan po may mga
Korte lamang daw ang makapagdedesisyon niyan.
Hindi ko dinidepensa ng mga tao ngayon.
Opo.
Ginawa ko lamang yon doon sa nalalaman ko na ma-identify natin ang pinaka-mastermind dito. Yun lang, wala nang iba.
Opo.
Kung gusto nyong ang ma-identify puro butete at saka sapsap, bahala na kayo sa buhay nyo.
Gusto rin po namin, Your Honor.
Gusto nyo pala eh.
Act on this because sabi nga no, ang national congestion rate is if correct me if it's 242.32% fund kahit na nung height nung controversy about the confidential fund.
Hirit ni Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito, sana raw nagamit na lang ang perang nalustay sa flood control projects sa pagpapatayo ng Supermax facility na ilang taon nang nakabinbin. Nanghihingi ang Bureau of Corrections na nasa ilalim ng DOJ ng 6 na bilyong piso para rito.
Kaya tinapyasan lang natin itong mga nilustay ng mga iilan, natapos sana, no?
Planong itayo ang Supermax facility sa Mindoro para maibsan ang congestion sa mga kulungan.
Particular.
Nagpahayag ng pagkabahala si Finance Committee Chairman Win Gatchalian dahil mula Enero hanggang Agosto, higit 700 na bilanggo na ang namatay sa piitan.
Kasi ang dami, no? We're talking about over if the information yesterday.
Dahilan na rin po ng, Mr. Chair, ng congestion. Kasi pag Opo, pag nahawa po yung isang may sakit, and lalo na kung may edad.
Congestion? So hindi na siya marereforma, mamamatay na lang siya.
'Di ba? Kasi halos lahat congested eh.
Isinusulong ng Bucor ang medical parole para sa inmates na may matinding karamdaman, pagdoble ng 15 pesos na daily medical allowance kada inmate at pagtatayo ng kulungan kada rehiyon. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.
Ms. Joan Claire Constantino and Mr. Cloyd Parole and Probation Administration or PPA, we have.